Nag-text si Becky.
Ay, ay, ay.
Bahala na.
Oo. Si Joby. Nag-text doon si Joby.
Bawal. Bawal.
Bawal.
Bawal. Lumayo ka nga. Dun isa, isa. Isang bang. Bawal. Ikaw na dali. Kahit mukha siyang haggard, ang ganda pa rin. Kahit nasa P B B, kahit bagong gising, ano. Kahit bagong hilamos siya. Ganda niya pa rin.
Bagong gising. Ako magaling naman mukha ko pag bagong gising.
Na talaga.
Kasi lahat yung
Mm-mm.
Bayad yung yelo. Ano?
Eh. Ay, naku, babasahin. Ano meron? Hmm? Las gatas. Nasaan? Nasaan? Gulo-gulo mo naman eh. I-underline mo.
Wala. Palamig.
Parang inumin eh. Palamig. Lagata. Las gatas. Hindi ko alam. Milk. Cow. Bird. Feather. Wings. Napkin. What is? Whisper.
Kim Chiu.
Gerald.
Ba't ganun ang mga girls? Shopping ng shopping. Makeover na makeover. Mapili sa pagkain. At may pagkapusong mamon. Adudududu.
Tang-tang si Ila. May buwelo eh.
Kung tatay ko yun ako.
Bakit? Ginagaya yung tatay mo? Kagabi, kagabi. Parang ganda naman ng engagement ring mo, dala-dalawa.
May na, yung may na, may na ano ba sa ba kayo sa Facebook? Nakalagay dun eh. Sabi ng boy. Alam mo ba, para kang drugs. Sabi ng boy, sabi ng boy. Alam mo ba, para kang drugs. Sabi ng girl, na-addict ka na sa akin, ano? Sabi ng boy, hindi, nasisira buhay ko sa'yo. Ibig sabihin, parang bad influence yung girl.
Parang ganda, ay dami mga engagement ring.
Siyempre. Uy, ano yung lasgatas? <laughs> Ano yung lasgatas? Ano yung lasgatas?
Dapat.
Ha? Kat. Kasa. Nasa isip ko ba si Kim Chiu? Ba't ganun ang mga girls? Shopping ng shopping.
Nanguso.
Hindi, gayang-gaya kasi ni Amir yun. Makeover na makeover.
Natulog din siya.
Mm-mm. Mapili sa pagkain. At higit sa lahat, may pagkapusong mamon. Sagot siya. <gasps>
<laughs> Nahinga talaga. Si tatay mo, sabi ko kanina sa kanya, parang kilala ko yan. Ay, si tatay ni Jher pala, si tatay ni Jher. Tumingin sa akin, ha? Ay, wala po, wala.
Bingi na eh.
Tapos hindi niya, ano, hindi niya alam, hindi niya alam kung paano magbabayad.
Hindi na niya nakita. Mm.
Inaabot dun sa babae, nandun siya sa bilihan ng chicharon.
Mm.
Ate, ate, oh, bayad po, bayad. Kaya, ay, dito po ang, dito po magbabayad. Ay, sige, sige, salamat. What the heck?
Malay ba niya kung sino magbabayad?
Kaya nga, ibago naman. Please proceed to the counter.
Wala nga tayong klase.
Kami sa ko. Dapat pinuspit na lang tayo palabas.
Pwede naman.